Gandang araw mga kabubog, ano, at mm, bablog na naman tayo, ano. Sa vlog ngang ito mga kabubog ay may pag-uusapan tayo, ano. Tungkol ito doon sa isang uh, minimentora natin o tinuturuan natin, ano. Uh, kachat natin yon, nagpapaturo kung paano magsimula, magsimulang mamili, ano. Ngayon pinayuhan ko siya na dahil hindi pa naman ganun kalaki ang puhunan niya, Uh, magsimula muna siya na kulong-kulong habang pinag-aaralan niya mabuti, ano, bago siya magtayo ng junkshop. Kulong-kulong muna. So meron siyang So meron siyang kwan, uh, binibiling sidecar, ano, halagang six K, ano, tapos uh, kukuha yata ng motor na hulugan. Ngayon, uh, ayon sa kwento niya sa akin, may kausap daw siya na magtuturo daw ng mga deliveran, pero ang gusto ay bigyan niya ng piso kada kilo, kada deliver. Parang hindi yata maganda sa kuwan ah. Hindi yata magandang pakinggan yung ganun mga kabubog ah. Ituturo mo ang deliveran, manghihingi ka ng piso kada deliver. Hanggang kailan? Ano yun? Gagatasan mo yun, yung tinulungan mo, gagatasan mo, kukutungan mo. Grabe naman yan. Malupit pa sa ahente yan ah. Malupit pa sa custom, malupit pa sa pulis yan ah. Ah. Ano yan? Malupit pa sa B I R, ano? Sino kasi malupit? Piso per kilo? Kada deliver? <laughs> Sa mga negosyante, maiintindihan yung sinasabi ko, ano? Kung gaano kabigat. Huwag naman natin samantalahin ang kapwa natin, ano, na nagsisimula. Ako mga kabubog, ang, po, ang aking video sa YouTube ay nasa four hundred mahigit na. Puro, karamihan doon tutorial. Puro ideya sa pagja-junk shop. Kahit piso wala akong siningil. Alam yan ng aking mga follower. Hanggat kaya kong sagutin ang mga tanong, kachat kahit alauna na ng gabi, kachat ko pa nagtatanong. Wala akong sinisingil kahit piso. Pero itong sinasabi nitong ating kapatid na hinihingan siya ng piso kada deliver, napakapag mapagsamantala nito, ano, mga kabubog. Kaya sabi ko sa kanya, huwag kang maniwala dyan. Makakahanap at makakahanap ka rin ng lugar na matataas ang bagsakan, ano. Ngayon mga kabubog, sa sino man na sa susunod aalamin ko kung saan lugar siya. Sa sino man na malalaking junkshop na Ah, matataas kumuha ng kalakal, ay mag-kuwan kayo sa akin, ano, mag-comment kayo sa akin. At mm, baka mai-endorse ko ito sa inyo, matulungan ko ito sa inyo, ano. Nakalimutan ko kasi yung kuwan. Kung anong alam ko, pag hindi parteng Pampanga, Bulacan ito eh. Ang alam kong ang kaibigan ko diyan ay si Sir Matias. Matias Junkshop ba yan? Yan, mataas kumuha yan eh. Pero hindi ko alam kung malapit siya dyan eh. I- tutulungan ko yan. Uh, i-endorse natin do sa mga malalaking junkshop na matataas kumuha ng kalakal, ano. Para makalaban ng parehas yan, yung kuha na yan, yung nagpapatulong na yan, no. So, ganun, yun lang muna mga kabubog, ano. Ako kasi, alam nyo, nagsimula ako, patanong-tanong lang din ako, pero halos lahat ng napagtatanungan ko, hindi ako hindi ako sinasagot ng kuan ng diretso, no. Hindi, parang sa atin kasi, sa ating negosyo dapat magtulungan tayo, pero ang nangyayari pagka baguhan ka, parang pinagdadamutan ka ng mga impormasyon. Parang hindi hindi maganda sa akin yung gano'n, ano. Alam mo niyo nung araw pag nagbabaklas ako, yung yung boss ko dati pag nagbabaklas, itinatago pa. Itinatago pa. Ayaw niya ituro kung paano magbaklas ng ganun ganun eh. Kasi ang katwiran niya, baka wala nang magbenta sa kanya ng baklasin, no. So ako, tinuklas ko sa sarili ko kung paano baklasin yung mga ganyan. Napakaswerte ngayon ng mga gustong pumasok sa pag-junk shop, may mga tutorial ng ganito. Paano baklasin yan, paano baklasin yan. Magtanong lang sila, igagawa ko ng content yan. Tanong lang kayo. So napakaswerte nyo. Walang bayad yan mga kabubog. Pero doon sa <laughs> nagbabayad piso, parang kuwan na. Parang hindi maganda sa kuwan ko ha, pandinig ko ha. So comment lang kayo ano, uh, doon sa mga nakaka-relate. Mm, patuloy lang sa pagsubaybay ano. Ah, uh, doon naman sa hindi nakaka-relate, i-like nyo na rin ano. Pero halos lahat makaka-relate dito. Mga negosyante, mga business minded, kahit walang negosyo, basta business business minded na. Mag-comment kayo dito ano, at mm, mag-like na rin. So maraming salamat mga kabubog ano.